Ihaw muna tayo mga idol. Sawa na sila sa adobo, kaya ihaw muna naman, ihaw. Ihaw muna tayo mga idol. Dito tayo sa labas nag-ihaw. Ah, nandito tayo sa may hagdan lang mga idol. Ito. Ito yung ating iihawin mga idol. Ayan o. Wow. Ano nakababad sa sili. Yun o. Mga idol. Ano na natin kasi mainit na. Mainit na ang ating bakal. Ayan. Yun o, mga idol. Oh. Sarap. Mga idol. Ihaw na tayo mga idol oh. Hmm. Ayan, mga idol oh. Sili. Ayan. Sarap mga idol. Ang ating inihaw.
Saan itong clubhouse nila yan?
Ihaw natin port. Ayan. Ihaw muna tayo mga idol. Andyan! Hindi naman lumalabas. Tayo nyo na lang. Nasa siyarata. Init idol, mga idol, na init na. Kanina umuulan. Mainit itong ating P S two. Ah. Live na live tayo ngayon mga idol. Live, live. Ito yung ating inihaw. Yun oh. Tumutulo-tulo na yung langis.
Baliktarin na natin kasi para hindi mabigla. Ayun oh. Oh. Ayun oh. Oh. Hmm. Ayun oh. Oh. Ayun oh. Hmm. Mm-hmm. Sarap-sarap nito. Manghang na naman, dami sili oh. Hmm. Lagay na nga natin itong isa sa gilid. Ayan sa gilid. Ayun oh. Ayun oh. Ayun. Ayan. Wow. Ihaw muna.
Ano yan? Manok?
Baboy. Ah, mga idol, umuusok-usok na. Oh. Parang bumababa na yung ano niya, yung langis-langis niya. Oh, oh ayan oh. Ayan, sarap. Sarap naman ang aming ulam. Pork chop. Pork chop na baboy. Ayan oh. Wow. Ang daming sili yan oh, mga idol. Ang daming sili oh. Binabarang ko ng sili yan para masarap. Tas kalamansi, tuyo. Ayan mga ano ko dyan. Ingredients. Para masarap naman yung aming tanghalian ngayong ngayong Monday group. Baliktarin naman natin para hindi mabigla. Ayun oh. Uh. Ganun lang para hindi mabigla agad yung pagkaluto. Kailangan babalik-baliktarin mo. Ayan oh. Wow. Ayan na oh. Oh. Maano na yung ano. Ayan oh. Oh, iakyat natin. Ayan. Para magkasya. Ayan oh. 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 Ayan oh. <laughs> Ayos oh. Wow, sarap. Ang sarap mga idol. Sarap na naman kainan to mamaya. Sausawan lang ang katapat niyan. Mm. <laughs> Ay, kainan na naman to mamaya. <laughs> Wow, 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 wow. Ang yummy, yummy. Yummy, yummy, yummy. Sarap, sarap, sarap. Ayan oh. Oh, nangingibabaw na yung kulay ng aming pork chop oh. Yan, kalamansi lang at saka ano yan, tuyo, kalamansi, sili, na tas may paminta. Mm, paminta na durog. Mm. Tas may kunting magic sarap. Mm.
Ito, pang bibili na lang ng coke to mamaya. May humabol na pang ambag. Bibili ng coke. Ayan, mga idol. Na mga idol. Malapit na maluto, idol. Tsaka malapit na rin kami kumain, idol. Kasi malapit na mag alas dose. Kailangan na ito maluto para makakain na yung amin. Lahat kami dito makakain na. Ito, mapapasarap ang kain nila ito mamaya mga idol. Sa ingredients lang na nilagay ko, mapapasarap sila. Wow, sarap sarap.